I'm, I'm sorry. I'm sorry, Lucy. I didn't mean to...
Ah, baka hinahanap ka na sa office.
Uh, Lu- Lucy, ayokong isipin mo na meron akong ibang intensyon.
Ay, hindi. Walang ganun. Okay tayo.
Okay tayo? I mean, okay tayo dun sa uh, kayo magsusupply ng lahat ng mga halaman para sa aking staging, para sa lahat ng units ko.
Ah, eh, hindi mo naman kailangan gawin yun kasi niligtas kita. Hindi naman ako humihingi ng kapalit.
Wala naman akong hinihing kapalit din, Lucy. Talagang gusto ko sana makatrabaho ka. Ah, uh, hindi lang natuloy yung meeting natin, pero kung natuloy yun, di okay sana tayo. Ngayon, ngayon kung okay sa inyo, uh, gagawin ko na yung contract para mapirmahan ninyo. Kung okay sa inyo. Gusto lang kita talaga makita ulit.
Salamat.
Okay, salamat din. Mauna na ako.
Sige.
Okay. Ah. Yun.
Hindi na. Kami na bahala.
Sure ka? Salamat.
Salamat. Oh, ikaw talaga. Sinadya mong mahulog, ano? Hmm, buti na ginawa mo yun. Dahil kung hindi, baka may naganap na.
Ano bang ginagawa mo kay Darius kanina?
Anong ginagawa mo dito?
Alam ko naman na hindi ako welcome dito. Pero huwag ka namang masyadong malandi. May nalalaman ka pang nakita mo siya sa panaginip mo?
Farrah totoo yun. Nag-astral travel ako kaya ako siya nakita.
So nag-astral travel ka pa talaga para lang ma-stalk ang boss ko? Akala ko ba ayaw mong pag-aralan yun? Gagawin mo rin pala para lang sa kakirian.
Eh, hindi. Ano, ano ka ba? Hindi ko pinag-aaralan yun para mang-stalk. Basta-basta na lang nangyari yun kahit wala akong ginagawa. Tapos bigla na lang akong dinala kung nasan si Darius.
Soulmates kayo? Ganda ka? Hoy Lucy, binabalaan kita. Layuan mo si Darius.